Sa gilid ng kalsada, may isang babaeng nagbebenta ng pakwan. Isang di kilalang babae ang lumapit at humingi ng tulong. Hindi niya alam ang pagtulong niyang ito babago sa buong buhay niya. "Magkano po ang pakwan, ate?" Tanong ng babae na may ngiti. one hundred po kada isa, sagot ni Leila. "Pero pwede ko pong bawasan, kailangan ko na rin kasing umuwi." Ngunit ang sagot ng babae, di inaasahan. "Ate, turista po ako, nawawala ang wallet ko, wala rin akong cellphone. Pwede po ba akong makahingi ng five hundred? Hindi pa po ako kumakain." Walang tanong, walang pagdadalawang isip. Inabot ni Leila ang five hundred, halagang kinita niya sa buong araw. "Kung gutom ka, kunin mo na ito," sabi niya ng may ngiting mapagbigay. Nagulat ang babae. "Ito po ba lahat ng kinita niyo?" Tumango si Leila, saka tumingin sa lalaki sa tabi niya. "Siya po ang tiyo ng asawa ko. Pumanaw po ang asawa ko tatlong buwan na ang nakalipas. At ang biyenan ko ay nakaratay sa kama. Ako na lang po ang inaasahan nila." Naluha ang babae. "Bakit hindi ka na lang gumawa ng bagong buhay para sa sarili mo?" Ngumiti si Leila. "Tinuring po akong anak ng nanay niya. Ngayong sila'y nangangailangan, paano ko sila iiwan?" Napangiti ang babae at nagsabi, "Isa po akong researcher. Sinusubukan ko lang kung may mga taong gaya mo pa rin sa mundo." Binili ng babae ang lahat ng pakwan. Hindi lang yon, nagbigay pa siya ng dagdag na five thousand. "Ang kabutihang ibinigay mo ay mas mahalaga pa sa anumang bagay." Dinala ni Leila ang babae sa bahay nito at nakita ang nakaratay niyang biyenan. "Anak, ayokong maging pabigat, kaya di ako nagpapagamot." Ngunit ang sagot ni Leila ay buong puso. "Nay, ako na po ang bahala. Tinuring niyo po akong tunay na anak, ngayon ako naman." Ibinigay ng estranghero ang forty thousand. "Para po sa inyo, isa kayong babaeng may pusong dalisay. Mapalad ang taong mahabagin sapagkat siya'y kahahabagan." Matthew chapter five verse seven. Ang kabutihang nagmumula sa puso ay hindi kailanman nawawala. Kahit sa gitna ng paghihirap, may mga taong pinipili pa ring magbigay. At sa huli, ang Diyos ang magbabalik sa paraang higit pa sa ating inaakala. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. At kung gusto mo pa ng mga kwento ng pag-asa, kabutihan, at pananampalataya, subscribe ka na sa aming YouTube channel, Jazzy Stories. Dito, bawat kwento ay may dalang inspirasyon mula sa Diyos. Maraming salamat sa panonood. Naway nagsilbing inspirasyon ang kwento ngayon. Hanggang sa muli, to God be the glory.